Oh, laki niya, mga singko, laki pala nito. Ito siya, oh. Ang laki palang grizzle nito. Ang laki ng ilong, ayun, oh. Babae siya pero buhaghag ang ilong, oh. Ayun, oh. Babaeng borga. Ayun, silipin natin yung laman dito sa pwesto. Baka mamaya, eh, ubos na. So, ayan, oh, meron pa rin mga laman. Ayan, oh, tigdadalawa pa rin yung mga laman natin. Doon nga, dinagdagan ko na mga singko, oh. Dahil para medyo mas marami silang pagpilian. Dito, dala-dalawa pa rin. Itong isa, eh, nakuha na yung isa dito. Yung dito sa medyo mumurahin natin, mga singko, ayan, oh, nakuha na yung isang pair dito. Nakuha na yung isang pair dun sa baba, mga singko, oh. Dahil medyo mura lang kasi dyan, eh. So, ayun, medyo kompleto pa rin pala. Ayan, oh. Marami pa rin palang ibon dito. Pero, mga singko, meron pa tayo na dagdag na ibon. Dahil yung isang tropa pips natin, eh, nagdala dito ng kalapate, eh, hindi maliliit ang ilong. Kasi yung mga nandito, medyo maliliit ang ilong eh. Yan, oh, mga nilagay natin dito, medyo mistiso, uh, semi-racing. Yung ngayon napapakita natin mga singko, eh, sobrang laki. Borga lahat. Puro kulubot ang ilong, mga singko. Malalaki ang ilong. Ang ilong nila eh parang, kung baga sa prutas, eh parang atis. Ayun oh, kumakain ng atis si Gobrea. <laughs> So ayun, bali, silipin na natin dahil nga tapos na yung ginagawang tiles dito sa bahay namin ni Gobrea, mga singko. Kaya silipin na natin. Habang walang gumagawa, eh pwede na natin silipin. Tara na. Ayan mga singko, marumi pa dito. Tapos na kami magpagawa. Eh, ano yan? May gumagawa pa pala, <laughs> mga singko. Kala ko tapos na kami. <laughs> Nagalo ka pala semento dyan, ha? Ano naman?
Di ba?
Ba't naglalaro ka na naman dyan?
Di ba nakita ko yung lupa mo?
Oh.
Pangit. Ngayon ang ginawa ko, di ba may tira pa ng semento, sakong semento, tapos pangit yan.
Oh. Anong pangit? Yan, yung ganyan. Kaya ginawa mo?
Pag ganito na lang, flooring.
Ah, <laughs> pinloring yung kulungan ko, mga singko. Buti, ah, kasi may natira tayong semento, no?
Oo.
Ah, may natira kasi dun sa semento na nagpatiles tayo, mga singko. Kaya pinagpraktisan ni Charis yung <laughs> piloring. Piloring yung pwesto natin, mga singko, yun, oh. Nagkaha, tama kaya yung halo mo. Baka puro buhangin yan, ha?
Eh,
Ikutan natin, ikutan natin. Tingnan natin kung tama. Medyo tinatakpan mo, eh. Ah, tingnan ko nga. Oh, yun, no?
bakit?
Parang ayos, ah. Parang kakunti na lang nung halo mo. Parang kasya pa ba yan?
Kinuha lahat yung mga buhangin dun eh.
<laughs> Wala na tayong buhangin yan.
Meron malapit sa hardware.
Meron pa. Ay, <laughs> bibili pa pala. Ay, mga singko, oh. Saka naman natuto niyan. Kanipis! Baka isang tapa ko dyan, magkarak-krak na yan.
Ano ba sabi mo, manifest?
<laughs> Na.
Kaya sinunod ko lang gusto mo.
Kapala mo konti! <laughs>
Ganyan.
Ayan, mga singko. Pwede na tumapak dyan.
Nakikita mo ba ito yun eh?
<laughs> Parang basa pa eh.
Basa pa talaga.
Eh, hindi pa ako nagpakain. Paano yan?
Akong bahala, may technical dyan.
Ah, may teknik yan.
Oo.
Oh, ito, hindi pa na ano.
Mamaya yan eh.
Ah, sige. So, pa-tournament dyan, ito pan main event.
Pang-event lang yan ito, pang-tournament.
<laughs> Ayos ah.
Oo.
<laughs> So, ayan, mga singko ba, habang Nag, ano, ano yan? Ano yung hawak mong yan?
Na?
Ano yan? Yan, yung hawak mong yan.
Patula.
Ano tawag siya? Patchula.
Patula yung tawag dito.
Di ba yan yung kutsara?
Ito yung tinatawag na SpongeBob.
SpongeBob. Ah. Marunong ka pala niyan, ha?
Hindi, konti.
Medyo nakakaintindi kasi ganyan, ha? Pang-construction, ha? Magkano labor mo?
Na?
Magkano labor?
Mura lang sa'yo.
Mura lang.
Magkano?
Magkano nga?
Wala.
Uy! Hindi, meron yan. Bibigyan natin yan na ano. Na pwede na yung twenty.
Wala problema, basta ikaw. Sabi ko sa'yo.
<laughs> Ayan, habang busy-busy si Charisma, singko dahil nga may nakita siyang sobrang ano doon, buhangin. Eh, ayan, pinagdiskitahan niya yung lugar natin. Siguro naman, mas madali na linisin yan kasi hindi na siya lupa, hindi na magpuputik. Pero bago yan mga singko, silipin natin itong dumating dito. Ayun oh. Dahil may dala yung tropa pips natin, hindi siya mga racing, mga singko. Ayun oh. Tawag nila dito eh, fancy. Kaso, dito sa mga fancy na dinala sa atin, parang may kakaiba sa kanila. Kasi ito, mukha siyang German Beauty. Ayun oh, tsaka yon. Ito naman, para siyang carrier. Pero, medyo hawig sila sa racing. Siguro to mga singko eh, na-cross na sa mga racing-racing. Baka isang German Beauty, isang racing ang pinares dito. Ayun oh, tignan nyo mga singko. Isang Dancheck na babae. Tignan mo, borgang-borgang, laki ng ilong niya. Tas dito naman, eh, yung pagka-German Beauty niya, eh, humaba na yung uso. Para na siya racing, oh. Ayun, oh. Pero itong Grizzle na ito, mga singko, eh, racing pa rin yan. Ayun, oh. Ito ang racing. Tsaka itong parang black pied na to, mga singko. Ayun, oh. Ang ganda nitong black pied, parang Scandaron. Parang racing din siya. Parang itong dalawa lang ang parang racing. Kaso bumuhaghag lang ang ilong. Medyo mahilig siguro sa malalaking ilong yung may-ari nito, mga singko. Pero ito isa, eh medyo malapit pa siya sa German Beauty dahil nga tignan mo yung tuka niya, oh, medyo maliit. Pero ito mga singko, eh, medyo humaba itong isang pula na to. Pero medyo hawig pa rin siya sa G B eh. Medyo hawig pa siya sa German Beauty. Pero itong isang to, para siyang carrier. Ayun, oh. Carrier ang kinross siguro dito. Pero pwede na, isang cross siguro sa racing to, eh medyo mukhang racing na. Na Borga. So ayan, buddy, ito yung dala ng tropa pips natin. Ayan oh, limang piraso, napakaganda. Silipin natin yung iba. Hawak lang tayo ng iilang piraso. Ito parang gusto ko tong hawakin dahil racing ito. Ito, oh. Laki niya, mga singko, laki pala nito. So ayan mga singko, ito siya oh. Ang laki palang grizzle nito. Ang laki ng ilong, ayun oh. Medyo ilang taon lang to, bubuhaghag na to. Ayan oh, bali grizzle siya. Isa siyang grizzle na parang blue bar. Ayun oh, dalawa pa sing-sing, mga singko. Ang laki ng ibon. Ngayon, silipin natin dahil pair siya eh. Ayun oh, pares siya yun oh. Yun oh, yung Batman. Itong Batman na to eh, babae. Silipin natin. Ganda na kulay.
Ito mga singko, ito yung Batman na tinatawag nila. Pero ang kulay talaga niya, kung isa-search mo siya, eh, isa siyang black pied. Ayan siya mga singko, isa siyang black pied. Dahil combination siya ng black and white. Ayan o. Pero sa bata, pag nakakita ng ganito, Batman ang tawag nila dyan. Babae siya pero buhaghag ang ilong. Ayun o. Babaeng borga. Mga singko, bibihira ako makakuha ng ganito. Babae na borga. Leg band, wala tang leg band. Mga singko, parang pan-display lang. Ngayon, silipin natin tong isa ito. Medyo mukhang racing to. Laki oh. Ganda na kulay. Isa siyang dan check. Ayan, dan to, hindi siya red bar eh. Oh, yan yung ilong niya oh. Buhaghag. Babae rin, mas malaki ilong nito. Ayan oh. Babae rin siya, mas malaki pa ilong. Buhaghag pa ilong mga singko, tsaka kulay, ang ganda. Laki ibon. Ayan oh. Mas malaki siya dito sa dalawang to. Dahil nga sigurado kay cross na to, kaya medyo yung size niya eh nag-iba na. Ang laki ng size mga singko. Mas malaki pa siya dito sa isang cock na to. Ito naman, red. Isang solid na red. Pwede na i-cross to sa racing, mga singko. Ayun, oh, kung gusto niyo mag-cross. Parang silang fancy na may halo na. Hindi na sila pure breed. Na-mix na sila na racing. Lalo na itong isa. <laughs> Itong isang talaki. Itong isang to, mga singko, eh, medyo mas malapit siya sa German Beauty. Dahil nga ito ka, eh, hindi humaba. Ayun oh, maliit lang. Tsaka humaba yung uso. Tsaka medyo pa-curve yung kanyang ulo, ayun oh. Parang German Beauty pa rin, ayun oh. Ganda! Ang laki. Mukhang lalaki ito. Itong dalawa mukhang lalaki. Yung dan na ano, babae, isang babae, isang lalaki. Ito, ang ganda nitong dalawang to. Pero ito, lalabas natin yan as pair. Di natin bibiyakin. Ayan, dala ng tropa pips natin to. Kaso syempre, hindi siya tulad ng mga binabagsak sa atin na mumurahin. Alam mo ba yung mumurahin? Mumurahin.
Pwede na.
<laughs> Ba't ganun? Hindi ko sina hindi ko sinabing mura na.
Pwede na.
Yon. Pero yung mumurahin, alam mo yung mumurahin?
Ano?
Mura na. <laughs> ang, ang gulo. So ayan mga singko, bali hindi siya gaano mumurahin dahil nga medyo mataas to pinapabenta mga singko, mataas ang presyo niya. Siguro sa German Beauty, nasa papatak siya ng seven hundred to eight hundred ang dalawa. Pero itong dalawang to siguro limandaan, uh, six hundred mga singko ang pares. Pero tatry natin para mababaan yung presyo. Ayun oh. Pero lalabas na natin yan mga singko dahil nga para makikita yung mga kalapatid sa atin mga ganyang itsura. Dahil mukhang nagsasawa na sila sa mga mukhang netoy. <laughs> You know, ganda.
Natapos mo na yata, Charis ah. Tingnan natin. Bah, guwanda na. Talagang magaling ka bata. Matagal ka na nagaganyan?
Ngayon pa lang eh.
Ngayon pa lang. Ibig sabihin, sample lang yan.
Di, di, pangarap ko talaga ito.
Galing eh. Ah, pangarap mo talaga yan.
Oo, para mag-flooring.
Pangarap mo mag-flooring ng ganyan, semento.
Oo, natupad lang dahil sa'yo.
<laughs>